Kamusta, mga kakilabot? Ngayong gabi, ikukuwento ko sa inyo ang kasaysayan ng isang lahing binalot ng kadiliman, isang sumpang hindi isinumpa ng basta-basta, kundi isinilang mula sa isang panatang binasag at ginantihan ng galit na hindi namamatay. Ito ang kwento ng Ang Sumpa ng Binasag na Panata. Sa baryo ng San Roque, may isang babae na kilala bilang si Aling Amara. Mapag-utos, matapang, at masipag. Napagpala siya ng biyaya ng isang nilalang sa kagubatan, ang kapre na si Lilmok na naninirahan sa matandang punong balete. Ipinangako ni Amara kay Lilmok na siya ay aalagaan at bilang kapalit, bibigyan siya ng kayamanan at swerte.
Sa biyaya mo, gagawin kong mayaman ang aking pamilya.
Ngunit sa paglipas ng panahon, lumaki ang kasakiman ni Amara. Hindi na sapat ang biyaya ni Lilmok. Ninais niyang humingi ng higit pa, mga kayamanang hindi na kayang ibigay ng kapre.
Bakit palaging kulang? Gusto ko ng mas marami. Isang ginto, isang sakong pilak. Kung ayaw mo, masunog ang lahat.
Dahil dito, sinunog ni Amara ang punong balete, ang tahanan ni Lilmok.
Hindi mo pinahalagahan ang ating panata. Sinunog mo ang aking tahanan. Kaya ngayon, sa dugo mo ako maniningil.
Sa kabilang dako ng baryo, may isang mangbabarang na nagngangalang Aling Dunda. Sila'y matagal ng kaaway ni Amara. Dahil sa biyaya ni Amara, marami siyang ani at kayamanan, samantalang si Aling Dunda ay laging kapos.
Kung siya ay pinagpala, bakit ako'y ipinagkait? Kung kapre ang nagbibigay, tayo ay magtulungan.
Nang malaman ni Aling Dunda ang pagsunog ni Amara sa punong balete, nilapitan niya si Lilmok. Nagpasya silang magtulungan upang wasakin si Amara sa pamamagitan ng sumpa. Una nilang inatake ang proteksyon ni Amara, ang albularyong si Mang Victor. Si Mang Victor ang tanging nakaaalpas sa mga sumpa sa baryo. Si Mang Victor ang tanging albularyo na nakapagpagaling ng sumpa ni Lilmok kay Amara noong una. Ginamit niya ang kanyang mga dasal para patahimikin ang sakit. Nalalaman ni Lilmok na matindi si Mang Victor, kaya sinabi niya kay Aling Dunda.
Malakas si Mang Victor. Siya ang sagabal namin.
Ngunit si Aling Dunda ay may isang madilim na kapangyarihan na itinuro ng kanyang yumaong master, isang sumpa na buhay sa buhay, walang lunas. Dahil sa galit, inalay niya ang kanyang anak na may kapansanan, isang batang nabigo sa barang na inilagay niya sa anak ni Amara.
Kung hindi ako mananalo, ialay ko ang buhay ng anak ko para wasakin sila.
Dahil dito, hindi nakayanan ni Mang Victor ang sumpa. Namatay siya, iniwan ang baryo sa kadiliman. Sa gabing iyon, matapos mamatay si Mang Victor, pinakawalan na nina Aling Dunda at Lilmok ang dalawang bahagi ng sumpa.
Eri sa mashtad to ground taxing balance. Ready to taga ang malas. Sa dugo mo, itataga ang malas. Pag-ibig na palaging nauudlot. Pera na laging nawawala. Buhay na di umaangat. Sa bawat henerasyon, paulit-ulit ang paghihirap. Hanggang may nabubuhay sa lahi mo, mananatili akong anino.
At ako, ako ang magdadala ng sakit na walang pangalan. Uubusin ko ang lakas ng laman. Taon-taon, isang buhay ang kukunin. Bata man o matanda, babae man o lalaki. Walang makaliligtas. Walang gamot. Walang lunas.
At simula noon, taon-taon may namamatay sa angkan ni Amara, habang ang iba'y buhay nga, pero wasak ang puso, gutom ang pamilya, at hindi umaahon sa kahit anong pagsubok. Ang sumpa ng binasag na panata ay naging multong hindi nila makita, pero paulit-ulit nilang nararamdaman. Ilang dekada ang lumipas. Ngayon, ang sumpa ay nararamdaman na ng ikaapat na henerasyon, ang batang si Andres.
Bakit parang walang umaayos? Lahat kami, parang laging may kulang. Si kuya, iwan ng iwan ng asawa. Si ate, hindi makabuo ng anak. Ako, laging may sakit, laging bagsak negosyo.
Bawat kilos, bawat taon, tila bang may tanikala sa kanilang buhay. Hanggang isang gabi, may napanaginipan si Andres.
Panahon na, isa ka rin sa binasag ang panata. At ngayon, ikaw ang sisingilin.
Sa kabila ng bigat ng kanyang dugo, may isang bagay na nagbibigay pag-asa kay Andres, si Lara. Hindi alam ni Andres na ang babaeng ito na unti-unti niyang minamahal ay anak ng isa sa mga huling tagapagdala ng liwanag sa kanilang bayan, si Mang Victor.
Alam mo, Lara, parang may multo sa buhay ko na hindi ko maalis.
Pero pag ikaw ang kasama ko, kahit paano, tahimik ang gabi.
Andres, may matagal na akong gustong itanong, may kakaibang nangyayari ba sa pamilya mo?
Parang oo, lagi kaming malas. Hindi umaabot ang relasyon, laging gipit. At may sakit na dumadapo na hindi alam kung saan galing.
Hindi ko alam kung maniniwala ka, pero kagabi nanaginip ako, may isang matandang lalaki, puting buhok, may dalang sanga ng palumpong na may dugo ang dulo. Sabi niya, "Lara, ikaw ang tanging pag-asa." Tapos, pinahawak niya sa akin ang isang bato na may ukit. Pagdikit ko, may biglang sumakit sa ulo ko, tapos parang may mga orasyon na pumasok sa isip ko.
Bago mamatay si Mang Victor, may isa pa siyang kaibigan, isang nilalang na matagal nang naninirahan sa likod ng kagubatan, isang nuno sa punso.
Victor, kaibigan? Hindi ko man mailigtas ang katawan mo, babayaran ko ang kabutihan mo sa akin.
Ang nuno ay hindi basta-basta nilalang, isa siya sa mga tagabantay ng sinaunang kaalaman. At dahil sa kabutihang loob ni Mang Victor sa kanya, kahit kailan ay hindi humingi ng kapalit, inialay niya ang kanyang sarili bilang tulay. Isang sagradong alay upang mailipat ang lahat ng kaalaman ni Mang Victor sa panggagamot sa isang tagapagmana sa loob ng kanyang lahi, pero may kondisyon.
Isa lang ang karapat-dapat. Isa lang ang makakatanggap. Di natin alam kung kailan, di natin alam kung sino, pero darating siya. Kung kailan kailangan ng liwanag.
At ngayon, iyon ay si Lara. Ang kaalaman ay lumalabas sa kanyang mga panaginip. Sa bawat gabi, unti-unti siyang tinuturuan ng kanyang lolo, si Mang Victor, mula sa kabilang daigdig.
Andres, parang may gustong ipamana sa akin. At sa panaginip ko, ang huling sinabi ng matanda ay, siya ang lahi ng panatang binasag. Kung mahal mo siya, handa ka bang labanan ang sumpa? Kahit siya mismo ang pinagmumulan nito?
Ngayon, alam na ni Lara ang kanyang papel. At si Andres ay unti-unti nang nadadala sa gitna ng pag-ibig at sumpang hindi niya pinili. Sa gitna ng pagkalito, ang puso ni Andres ay may tanging pahinga, si Lara. Ngunit habang lumalalim ang koneksyon nila, mas dumarami rin ang tanong at mga panaginip na tila hindi sa kanila.
Alam mo, Lara, parang araw-araw may bigat na dumaragdag. Tapos uh, tayo lang parang nakakaramdam.
Andres, napapanaginipan ko ulit si Lolo, pero kakaiba ngayong gabi.
Sa kanyang panaginip, isang matandang boses ang bumulong.
Hanapin niyo ang bunga ng lahing tinago. Doon sa dulo ng landas ng makakapal na dahon, may tagapamagitan. Liwanag at dilim sa iisang dugo.
Pagkagising ko, Andres, may marka sa palad ko. Isang simbolo na hindi ko alam, pero nakita ko yun sa likod ng lumang bahay nina Lolo. May ukit sa isang paso ng halamang ligaw.
Ano ang ibig sabihin nun?
Sabi ng panaginip, doon nagsimula ang lihim, doon mo rin siya makikita.
Sa gabing iyon, pinuntahan nila ang paso sa likod ng lumang bahay ni Mang Victor. At sa ilalim ng paso ay may nakaukit na pangalan, Enrica. Sa loob ng ilang araw, sinundan nila ang mga palatandaan, mga halamang bihira sa bundok, mga kalat ng durog na bato at isang daan patungo sa gitna ng gubat kung saan nakatira si Enrica. Matapos marating ang dulo ng gubat, nakita nina Lara at Andres ang babae sa gitna ng mga halamang ligaw. Ang mata nito ay tila may hawak na lihim ng gabi. Si Enrica, tagapagdala ng liwanag at dilim, ang tanging may kaalaman sa parehong mundo, at ang huling pag-asa para wakasan ang sumpa nang hindi kailangang mawala ang alaala ng pag-ibig. At doon nila nakita, hindi isang mangkukulam, hindi rin isang banal, kundi isang babae na sa kanyang mga mata ay may dalang dilim at lunas sa parehong hininga.
Maraming paraan para basagin ang sumpa, pero lahat may kapalit. Ang nais niyong paraan ay walang paglimot, walang alaala na mabubura, ngunit may panganib. Ang dugo niyong dalawa, matagal nang sinusundan ng gabi. Pero kung gusto niyong tapusin ang sumpa, kailangan niyong handang yakapin ang anino.
Kahit anong panganib, basta't magkasama kami.
Papaano, Enrica? Anong kailangan?
Kailangan ng tatlong bagay: dugo ng isinumpang lahi, luha ng pusong naninindigan, at abo ng panatang nasira.
Tatlong elemento, tatlong alaala, at isang ritual na kayang isagawa ni Enrica lamang, ang bunga ng dalawang daigdig. Hindi na kailangang mamili sina Andres at Lara kung sino ang mawawala. Ngunit, kailangan nilang harapin ang ugat ng sumpa. Ang sugat ay hindi gagaling kung patuloy na iniiwasan. Ito'y dapat yakapin, kilalanin, at pagtagumpayan.
Kung handa kayong harapin ang anino ng lahi niyo, tutulungan ko kayo. Pero mula sa gabing iyon, wala nang atrasan.
Bago maisagawa ang ritual, kailangang makuha ang pinakaimportanteng sangkap, ang abo ng panatang nasira. Hindi basta abo, kundi ang mga labi ng isang kasunduang sinira ng kasakiman, ang punong balete na sinunog ni Amara. Ngayon, ang lugar na iyon ay tinatawag ng mga taga-baryo bilang Tabing Panata, isang bahagi ng gubat na laging malamig, laging madilim, at walang nilalang na tumatagal.
Hindi basta-basta makukuha ang abong ito. Bawat alikabok ng kasalanan ay binabantayan.
Binabantayan? Ng sino?
Sa likod ng mga tuyong dahon at patay na puno, may nilalang na naiwan mula sa galit ni Lilmok, isang anino ng panatang binasag, isang espiritu na hindi na niya nabawi. At iyon ang nagbabantay sa huling alaala ng nasirang kasunduan.
Andres, parang may sumusunod sa atin.
Huwag kang lilingon hanggang hindi pa natin naaabot ang gitna.
Sa gitna ng lupaing sinunog, may isang guwang, isang hukay na may naiwang abo, tila pulang bughaw ang sinag. Dito tumigil si Enrica, ipinikit ang mga mata.
Ilahad ang kasaysayan sa mata ng tagapagmana.
Biglang napaluhod si Lara, at sa kanyang mata, nagbalik ang mga imahe ng nakaraan. Si Amara, sinusunog ang puno. Si Lilmok, umaatungal sa galit. At sa huling sandali, ang sinumpang lupa ay humigop ng liwanag.
Ang sakit, parang ang bigat sa dibdib.
Tinatanggap ka ng lupa bilang saksi. Piliin mo na.
Hinawakan ni Lara ang abo, at sa kanyang paghawak, nanginig ang paligid, kumulog sa kabila ng maaliwalas na langit.
Lara!
Mula sa lilim ng isang tuod, isang anino ng panata ang lumitaw. Malaki, walang mukha, umiikot sa apoy.
Ang sumpa ay hindi ninyo pag-aari. Bitawan ninyo ang abo o kayo ay magiging abo rin.
Hindi ka namin lalabanan, ngunit hindi rin kami tatalikod.
Humakbang si Enrica papalapit sa anino. Inilabas ang isang mutya ng salamin. Nang tumapat ito sa anino, nakita nito ang sarili, ang sandaling siya'y piraso ng kaluluwa ni Lilmok. At sa loob ng ilang segundo, umusok ang paligid at nawala ang nilalang. At sa wakas, nakuha nila ang abo ng panatang nasira. Ngunit kapalit nito, nanghina si Enrica at isang bahagi ng kanyang liwanag ay naiwan sa lugar na iyon.
Buhay pa siya, pero parang may kinuha sa kanya.
Ngunit hindi na sila pwedeng umatras dahil sa susunod na gabi, isusubok na nila ang ritual. Sa katahimikan ng gubat, ay naiwan ang bahagyang kapalit ng kanilang pag-asa. Ang abong bitbit nila ngayon ay hindi basta sangkap. Ito ay alaala ng kasalanan, kasakiman, at ng panatang nilapastangan. Ang gabi ay lalong dumilim. At sa bawat hakbang pauwi, nararamdaman nila ang bigat ng ritual na kanilang haharapin. Hindi na lang ito tungkol sa pag-ibig o sa paglaya sa sumpa. Ito na rin ay laban ng alaala, ng paniniwala at ng pagbitaw kung kinakailangan. At sa susunod na gabi, gaganapin ang ritual. Ang tanong, ligtas ba ang katawan kung ang kaluluwa ay hindi handa? Gabi ng bagong buwan, walang bituin, tahimik ang hangin pero mabigat ang paligid. Ang tatlong elemento ay nasa kanila na. Dugo ng isinumpang lahi, luha ng pusong naninindigan, at ang abo ng panatang nasira. Ngunit sa oras na ito, hindi lang ang mga kaluluwa ng mga yumao ang nakikinig, pati ang mga nilalang ng dilim at ang mismong ugat ng sumpa.
Sa harap ng liwanag at dilim, sa ngalan ng mga ninuno at mga pinagmulan, kami humaharap. Wala kaming layon kundi ang wakasan ang tanikala ng dugo upang mamili ng sarili naming landas.
Andres, kaya pa ba natin na to?
Hindi lang ito para sa atin, Lara. Para to sa lahat ng susunod pa sa atin.
Itinayo ni Enrica ang isang sagradong bilog mula sa lupa, mutya at abo. Ang gitna nito ay apoy na kulay bughaw na parang kaluluwa ng lumipas.
Sa loob ng apoy na ito ay ang puso ng sumpa. Ngayon, tatawagin natin ang alaala ng panatang binasag.
Habang umaawit si Enrica ng dasal, unti-unting lumilitaw ang anino ni Amara, ang pasimuno ng panata.
Ako ang pumunit sa isang panatang banal. Ako ang nag-umpisa ng pagkawasak.
Ngunit kami ang magtatapos.
At sa huling saglit ng orasyon, isang matinding ihip ng hangin ang tumama. Ang apoy ay tumirik, ang abo ay lumipad, at ang mutya ay pumutok sa liwanag.
Wala nang atrasan, nagsimula na ang pagbabago. Hindi pa tapos ang ritual. Ngayon, panahon na ng pagsubok ng loob.
Pagsubok? Akala ko ba, tapos na ang pinakadelikado?
Hindi ang dilim sa paligid ang pinakamapanganib, kundi ang dilim sa loob mo.
Isa-isang lumiwanag ang paligid. Tatlong bilog na salamin ang umusbong mula sa lupa, isa para kay Andres, isa para kay Lara, at isa para kay Enrica. Ang tawag dito ay salamin ng katotohanan.
Tumingin kayo. Kung hindi ninyo kayang tanggapin ang pinakamatinding takot at kahinaan ninyo, hindi matatapos ang ritual.
Sa kanyang salamin, nakita ni Andres ang mga yumaong kamag-anak niya, mga namatay sa sakit. Lahat ay tila humihingi ng sagot sa kanya.
Bakit hindi mo kami nailigtas? Laging ikaw ang ligtas, pero kami ang nawala.
Hindi ko ito pinili.
Sa kanyang salamin, nakita ni Lara ang sarili niya bilang batang iniiwan ng ama. Ang takot na kapag nagmahal siya, iiwan din siya. Na baka hindi niya kayanin kung mawala si Andres.
Hindi ko kayang masaktan ulit.
At sa salamin ni Enrica, nakita niya ang dalawang bahagi ng kanyang pagkatao, ang tagapagpagaling at ang dugo ng mambabarang sa kanyang lahi.
Bakit mo sila tinutulungan? Lahi nila ang sumira sa pinagmulan mo.
Eh dahil hindi ako ang nakaraan ko.
At sa gitna ng pananahimik, isa-isa nilang tinanggap ang nakaraan, ang takot at ang sakit hanggang sa lumiwanag ang paligid.
Malinaw na ang daan. Handa na tayo sa huling yugto.
Sa gitna ng gabi, sa pinakaliblib na bahagi ng San Roque, tumindig ang tatlong nilalang laban sa isang kasaysayang matagal nang nakabaon sa lupa. Si Andres, ang isinumpang dugo, si Lara, ang tagapagmana ng liwanag, at si Enrica, ang anak ng dilim, na piniling maging liwanag sa sarili niyang paraan. Sa kanilang harapan, isang bilog ng abo, tatlong sulo na sinindihan gamit ang apoy mula sa lupa. At sa gitna, isang kulintang ng mga bato, palaspas at lumang dahon ng balete.
Sa ngalan ng mga nauna, sa dugo ng mga biktima, at sa ngalan ng panatang binasag, itinatawag ko ang gabi ng paglaya.
Andres, huwag kang bibitaw.
Hindi ako aalis. Kahit ako pa ang maging kabayaran.
Hindi nila intensyong burahin ang nakaraan, kundi yakapin ito, kilalanin at patawarin.
Dugo, luha at abo mula sa laman, damdamin at panatang binali, Dedanon Bach Demasernas, Azatu.
At habang binibigkas ang orasyon, sumulpot ang mga multo ng lahi ni Amara, mga nawalan ng mahal sa buhay, mga nasiraan ng loob, mga hindi nakalaya sa malas, sakuna at pagkatalo.
Hindi kayo pinili. Walang makakabasag sa sumpang ito.
Walang pag-ibig na matitira.
Walang kayamanang makakamit.
Ngunit sa halip na umatras, tumindig si Enrica hawak ang sagradong salamin. Tinapat ito kay Andres at nakita niya ang kanyang sarili, hindi bilang biktima, kundi bilang tulay.
Ako ang binhing itinanim sa sumpa, pero ako rin ang magiging simula ng pagbawi.
Sa liwanag ng aming paninindigan, isinusumpa ko ang sumpang ito na bumalik sa kawalan.
At sa sandaling iyon, ang lahat ng anino, sakit at pagkabigo na minana ng kanilang lahi ay tila sinipsip ng abo at nawala sa hangin. Ngunit may kapalit.
Uh, may isang kailangang magbitaw ng alaala. Isa sa inyo ang kailangang kalimutan ang pag-ibig o manatili pero maging bantay ng sumpa.
Ako na lang. Ako ang may kasalanan ng dugo.
Huwag, ako na lang. Kung ako ang makakalimot, pero mananatili ka, tanggap ko.
Ngunit bago sila makapili, may tumayo mula sa anino, isang matandang babae. May kulubot ang balat, pero maliwanag ang mata.
Walang kailangang mawalan kung parehong puso ay handang tanggapin ang sugat ng isa't isa.
At sa wakas, ang gabi ng ritual ay nagtapos hindi sa pagkakalimot, kundi sa pagtanggap, sa pagtutulungan ng liwanag at dilim, at sa panibagong panatang hindi para sa kapalit, kundi para sa kapayapaan. Lumipas ang tatlong taon mula nang basagin ang sumpa. Tahimik na ang San Roque. Ang balete, unti-unting nabuhay. At ang mga tao, nagsimulang muling maniwala sa swerte, sa pag-ibig, sa posibilidad. Ngunit sa bawat panata, may tagapagbantay, at minsan, ang mga sugat ng kahapon ay nasa katahimikan ng kasalukuyan.
Ang sumpa ay hindi lang basag, ito'y tinanggap at ngayon kailangang bantayan.
Sa kasalukuyan,
Anak, dito tayo magsisimula. Tahimik na ang lupa. Pero tandaan mo, may lihim itong binabantayan.
Ngunit sa likod ng bagong katahimikan, may isang batang babae sa kabilang baryo na araw-araw ay ginuguhit ang isang puno na hindi pa niya nakikita pero lagi niyang napapanaginipan. At diyan nagtatapos ang kwento ng sumpang binasag, ngunit sa bawat pagtatapos may panibagong simula. Maraming salamat mga kakilabot sa pagsama ninyong muli sa isang gabi ng kilabot at hiwaga. Hanggang sa muli nating pagdidilim, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe o mag-comment sa baba.